What's up, mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Kita niyo naman, sobrang good mood ng buntis, tapos kitang-kita na yung tiyan ko. Tuwang-tuwa talaga ako pag nagsusuot ako ng fit na dress. Flex ko lang sa inyo yung 2-in-1 na singsing at bracelet ko, 'di ba? Sobrang ganda, gold na nag-attract ng positive energy. Kung gusto niyo umorder ng mga gold, punta lang kayo sa Kapetals online shop. Tignan niyo, sobrang ganda kasi nafi-fit yan kasi adjustable nga. Pagkababa ko nga, pinakita na ni Mama itong dadalhin namin sa inay kasi dadalaw nga kami. Sa libingan kasi ng inay, sobrang mahangin talaga, nahihirapan kami magpailaw kaya naisipan ni Mama na bumili ng ganito, o, di ba? Ang ganda daw, aesthetic. <laughs> Siyempre, ang kasama kong pumunta ay ang aking asawa. <laughs> Pagbaba ko nga, medyo malakas yung hangin, tapos ganito ang naging reaction ko ay hindi magiging OA yung buntis. <laughs> Siyempre, kinuha lang muna namin ang pasalubong namin sa inay, tapos dumiretso na din kami. Gusto ko lang din kasi ipakita sa inay na medyo lumalaki na yung tiyan ko dahil bago talaga siya mamatay, gustong gusto niya na magkaapo sa akin. Kaso, hindi pa naman kami ready noon. Sorry, inay, pero ito na to. Magkakaapo na talaga kayo. <laughs> Pagkadating nga namin, nilinis agad namin itong sa inay. Inalis ko yung luma at papalitan ko ng bago. Tapos nakita ko nga na medyo madumi, pinakuha ko si Babe ng pamunas at saka ng tubig para mabawasan yung kalat. Nung buhay kasi ang inay, lagi ako minamarites niyan. Sabi niyan, "Magkano na ang pera mo, ala?" <laughs> Tapos lagi ako niyang niloloko na mayaman ka na siguro, ala. <laughs> Sobrang laki ng tiwala sa akin ng inay. Alam niya na yayaman ako. Kaya ngayon, ikinakwento ko na sa kanya, "Nay, eto na to, mayaman na ang apo mo." Ala, hindi. <laughs> Mayaman pa lang sa pagmamahal, inay, ala. Nay, sobrang bilis ng panahon. Parang kailan lang kakabuntis ko lang. Tapos ngayon, magpo-4 months na si Bebe. Sana masaya ka dyan, gabayan mo kami. Alam kong nanonood ka dyan at masaya ka sa kung anong success na meron kami ngayon. Mahal na mahal at miss na miss ka na namin, inay. Sana nakikita mo itong lahat. Pagkatapos nga namin, nagutom agad ako. Buti na lang may pagkain ng aking asawa dito sa sasakyan para daw talaga sa akin para pag nagugutom ako. Hindi talaga ako mahilig sa tinapay, panlaman tiyan lang talaga kasi masakit sa sikmura pag gutom na gutom ako. Kita na talaga yung baby bump ko sa mga fit na dress, kinikilig ako. <laughs> Pagkatapos nga nun, pumunta kami sa Rob kasi bibili ako ng gift. May nag-invite kasi sa akin sa birthday yan. Syempre, dahil tayo ay mayaman, ay reregaluhan natin. Ala, hindi. <laughs> Yung friend ko kasi na may birthday, lagi ako binibigyan ng gift. Ay, hindi ko pa siya nabibigyan ng gift. Alam niyo naman ako, giving ang love language. Pagkatapos nga nun, aking kamarites na buntis dito, ay kinausap ko dahil syempre, alam niyo na, interview ng kabuntis. <laughs> Habang bumibili ako ng shoes dito at nakikipagmarites, ay dahil ang dami pa rin nagtatanong tungkol sa Seataoo, ay di ari na nga ituturo ko sa inyo. Una nga ay syempre, i-download nyo muna ang Seataoo app. Pagkatapos noon, create an account. Oh, fill upan nyo, madali lang yan, wag 2 MB. <laughs> Pagkatapos noon, pumunta na kayo sa account. Scroll down nyo, tapos may makikita kayo sa baba, be a seller, tapos pindutin nyo yon. Pagkatapos noon, isip lang kayo ng magandang shop name. Syempre, sa akin, Mayaman Shop. <laughs> At huwag nyo kakalimutan ang aking referral code. At pagkatapos noon, huwag nyo kalimutan na fill upan pa yung ibang kailangan fill upan. Pagkatapos noon, click and be a seller. At pag register seller na nga kayo at nakapag-add na kayo ng products, pwede nga kayong kumita ng 3 to 7% commission. O, di ba? Mayaman!
<laughs> Kaya ano pang ginagawa mo dyan, be a seller at sabay-sabay tayong yumaman! Pagkatapos no, natuwa naman ako sa tsinelas na to, kaya bumili din ako dahil parang deserve ko naman. Ala. <laughs> Tapos ito na nga yung napili kong gift para sa friend ko dahil ito lang yung may size niya at maganda rin naman talaga. Pagkatapos nga no, dumiretso na kami sa may birthday at syempre, nag-bless tayo sa mga titang magaganda. At yun naman si Jasane Bebe ang may birthday. Happy birthday, Bebe! Pagkapasok nga natin, nakita natin si na Lola. Syempre, nag-bless din tayo dahil tayo ay mayaman sa pagmamahal. <laughs> At syempre, pagpasok ko, nakita ko na rin ang aking mga Bessie Whopper. Yung makikita niyo mga friend ko dito ay mga college friends ko. Isa sila sa mga tumulong para masira yung buhay ko nung college. Ala, hindi. <laughs> Isa sila nagbigay kulay nung college days ko, kaya kaibigan ko pa rin sila hanggang ngayon. At yan nga, kunwari, pinagsisilbihan ako ng mga fake friends ko para sa vlog. Alam, mga fake. <laughs> Tapos si Bebe ay preggy-preggy rin, pero una siyang manganganak sa akin, kaya may gender reveal today. Pag buntis ka pala, tapos nanonood ka ng gender reveal, parang na-excite ka din sa moment mo. <laughs> Ang dami nagtatanong sa akin kung anong gusto ko, babae o lalaki. Dahil nga first baby ko to, walang problema kahit babae o lalaki ang ibigay, basta healthy si baby. Dahil nga may gender reveal, may palaro ang ante niyong mayaman. <laughs> Paghihiwalayin yung boys and girls, kami ng aking asawa ay boy ang aming hula. Dahil syempre mayaman sila, may prize to, kaya medyo nakaka-excite din naman. <laughs> Kaya feeling ko sa gender reveal yung price isang bahay at lupa tsaka sasakyan. Ala, ang dami. <laughs>
Go!
It's a boy! It's a boy! It's a boy! <laughs> Bali, ang naging mechanics nga, yung team boys ay bibilangin tapos ira-raffle dahil kakonti kaming team boys, ni-raffle na nga.
Hindi naman nanalo ng 500.
Nasaan na?
Asa ang ano? Ay, bar!
Paano? Ay, buntis din ako! Kita niyo naman yung kagalakan ko para ako nanalo ng bahay at lupa. <laughs> Iba pa rin talaga ang pakiramdam pag sumasali sa mga palaro tapos nanalo ka dahil hindi mo ako madalas manalo. Actually, hindi ako nanalo si Babe, number 4 kasi siya, tapos ako number 3. Pero hayaan nyo na, muntik. <laughs> Syempre, dahil nanalo, kaliwaan agad yung 500. <laughs> Congrats, Bebe! Congrats, Kok! Easy 500 to ng buhay namin! Sobrang saya ng araw na to, Osha. Hanggang dito na lang. Thank you, Lord, sa araw na ito. Bukas po ulit, ha? <laughs>